Hello mga ka-urban! Sa video natin na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa iba't ibang paraan ng pagpaparami ng snake plant. Ano nga ba ang iba't ibang paraan para paramihin ito? Ano ang mga bagay na dapat iwasan kapag nagpaparami ng halamang snake plant? At ano ang mga bagay na dapat tandaan bago nito magparami? Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang snake plant o Sansevieria trifasciata ay isang popular na halaman dahil sa magagandang dahon nito, madaling alagaan at paramihin. Ano-ano nga ba ang mga paraan para paramihin ang snake plant? Narito ang mga paraan ng pagpaparami nito. Paghihiwalay ng mga suloy o yung tinatawag na division. Ito ang pinakamadaling paraan. Alisin lamang ang halaman mula sa paso at maingat na paghiwa-hiwalayin ang mga suloy nito. Tiyakin na bawat suloy ay may mga ugat upang masigurado na mabubuhay ito agad. Kapag naihiwalay na ang bawat suloy, itanim ang bawat suloy sa hiwalay na paso. Pagpaparami sa pamamagitan ng dahon o leaf cuttings. Ang paraang ito ang pinakapopular na ginagawa ng karamihan. Ngunit sa paraang ito, maaaring magbago ang variety ng snake plant. Pumili lamang ng malusog at matured na dahon at saka ito pagputol-putulin. Hayaang matuyo ang hiwa ng ilang oras, saka itanim ang dahon sa lupa o ilagay sa tubig. Kapag itinanim sa lupa, tiyakin na ang dulo na nakaturo sa ugat ang nakabaon. Kaya mainam na sa paggugupit o pagpuputol-putol ng dahon ay gumawa ng palatandaan upang matiyak kung alin ang part na dapat itanim. Kadalasan, letter V ang ginagawang pagputol upang magkaroon ng palatandaan kung alin ang nasa itaas at ibabang bahagi. Kung sa tubig naman paparamihin, ilagay ang dulo ng dahon sa tubig at kapag may ugat na, ay saka ito itanim sa lupa. Maaari ding hintayin na magkasuloy ito bago ilipat sa bukod na paso. Ngunit nangangailangan ito ng mahabang pasensya dahil medyo matagal ang pagtubo ng mga suloy nito. Pagpaparami sa pamamagitan ng root cuttings o rhizome. Kung ang snake plant ay mayroong malalaking ugat, maaari itong hiwain sa katamtamang laki at saka ito itanim ng direkta sa lupa.
Pagpaparami sa pamamagitan ng mga buto. Ang paraang ito ang isa sa pinakamahirap na paraan sa lahat ng nabanggit na pagpaparami. Ito ay dahil sa mahirap magpa-germinate ng mga buto. Halos aabutin ng anim na linggo bago ma-germinate ang buto nito. Ibinabaon lamang sa lupa ang mga tuyong buto nito at siguraduhin na mapanatili ang moist ng lupa upang magtagumpay sa pagpapatubo nito. Ang paraang ito ay hindi inirerekomenda dahil sa bukod na mabagal at mahirap gawin, ito ay wala pang kasiguraduhan kung tutubo o hindi. Kaya naman mas mainam na subukan ang naunang tatlo na pamamaraan ng pagpaparami ng snake plant. Narito naman ang mga dapat iwasan kapag nagpaparami ng snake plant. Iwasan ang sobrang pagdidilig ng tubig. Ang snake plant ay sensitibo sa sobrang tubig. Ang labis na pagdidilig ay maaaring magdulot ng pagkabulok ng ugat. Kaya naman hayaan munang matuyo ang lupa, saka ito diligan muli. Iwasan ang paggamit ng malagkit o siksik na lupa. Inirerekomenda na gumamit ng well-draining soil mix o yung lupa na mabilis matuyo upang maiwasan ang waterlogging o pananatili ng tubig sa lupa na siyang nagiging dahilan ng pagkabulok ng halaman. Iwasan ang direktang sikat ng araw sa mga bagong tanim. Bagaman ang snake plant ay mahilig sa sikat ng araw, ang mga bagong tanim na suloy o dahon ay maaaring masunog kung ilalantad sa matinding direktang sikat ng araw. Mas makabubuti kung sila ay nasa malilim na lugar na mayroong indirect sunlight. Iwasan ang paggamit ng maruming mga kasangkapan sa pagpuputol. Ang paggamit ng maruming kasangkapan ay maaaring magdulot ng sakit sa halaman. Ugaliing linisin ang mga kasangkapan bago ito gamitin. Ang pagpaparami ng snake plant lalo na sa pamamagitan ng dahon ay nangangailangan ng pasensya. Maaaring tumagal ng ilang linggo o buwan bago mag-ugat ang mga dahon o makita ang pagtubo ng mga bagong suloy nito. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga simpleng hakbang na ito at pag-iwas sa mga karaniwang pagkakamali, maaari kang magtagumpay sa pagpaparami ng halamang snake plant. Ikaw ba, ka-urban? Alin sa mga sumusunod ang ginagawa mong paraan kapag nagpaparami ka ng snake plant? May alam ka pa bang ibang paraan para paramihin ang halamang ito? O kaya naman, mayroon kang opinyon o tanong tungkol sa pagpaparami ng snake plant? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito.
Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.